Guys, i-flex ko lang po yung mga bato dito sa Rocky Mountain Adventure. Yan po yung bato, yung mga bato dito. Ayan, para silang corals, no? Ayan. Corals, no? Bato. Mga bato nila. Bato, bato, bato. Yan. Bato, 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 bato. Yan yung bato nila. Yan. Parang ano, corals na bato. Ito yan. Coral. Bato. Bato. Ang bato nila sa Rocky Mountain Adventures. Meron din parang nakaukit na shells. Wait lang, papakita ko sa inyo. Mamaya. Tingnan niyo itong batong ito. Ito yung bato nila, as in, parang nasa dagat ka. Papakita ko sa inyo yung parang shells. Tara. Ito yung bato nila, oh. Diba? What do you say about this? Diba? Parang shell as in shell na shell. Ayan. Parang bungo. Okay, ito rin. Nakuha din dito. At ito, diba? Yan, oh. Hindi yan, ano, natural na natural ito na bato. Para silang, ang tawag ba nila dun? Pearl. Perlas.